Oh, ito po ang part 2 ng buko shake. Medyo po kulang sa buko. Kaya dadagdagan po natin ng buko para sa swabe na buko shake. Medyo kulang po eh, ang timplada eh. Ito po, matatapos na itong ating part 2 buko shake. Ito po, ating ano, lalagyan pa ng yelo. Tama na yung ano. Ito po, ang ating buko shake part 2. Kapag kayo po ay inom ng tubig ng buko, lalo na sa umaga, siguraduhin po na may laman ang ating tiyan. Marami na po nangyayari dito sa nayon kapag uminom ka, wala akong laman ang iyong tiyan. Ay minsan hindi nakakaya ng ating sikmura at tayo ay napapaduwal. Kinakailangan po may laman pag tayo iinom sa umaga. Dapat may laman ang ating tiyan. Ito po, titingnan natin kung tama na sa timplada. Ayos na po, ayos na, ayos na. Iyan. O, dito ka. Tikman mo ang ating buko shake. O, iyan. Ayan.
Careful.
Lahat tayo. Oh.
Like it?
Iyan. Ang ating... Ha? Ayan.
At titingnan po natin. Ito, medyo malaki-laki. Ito po ang ating buko shake. Pag tayo nauuhaw, ito po ang aming juice dito sa Nayon. Salamat. Salamat po sa hapong ito. Samahan ninyo kami sa pag-inom ng buko juice.